Ang bilis ng taon.
Kaya nga eh. seventeen years. Parang kailan lang.
Alam mo, meron akong di sinasabi sa'yo.
Ano yun?
Sa haba ng panahon, hindi nawala sa isip ko. Paano kaya kung buhay si Kyla?
Ako din, Emma eh. Alam mo, sa tuwing na makakita ako ng baby na babae, si Kyla yung naiisip ko.
Alam ko naman na pinahihirapan ko lang yung sarili ko. Pero hindi talaga ako matigil mag-isip. Paano kung, paano kung wala tayo nung araw na yon? Paano kung nasa ibang lugar tayo? Paano kung isang detalye lang nung araw na yun mabago?
Pero hindi na natin mababago yung nangyari. Pwede lang natin baguhin yung ngayon, yung bukas.
Dan, salamat ha. Nandiyan ka palagi sa akin. Hinayaan mo akong magluksa ng matagal na panahon. Hindi ka nauubusan ng pasensya.
Aba, Emma, magkatuwang tayo sa buhay. Dito lang ako lagi sa tabi mo.
At ngayong nakapagpaalam na ako kay Mookie, handa na rin akong ilibing lahat ng mapapait na alaala ni Baby Kyla.
Seventeen years ago na mula nung huli ko siyang nakita. Nung gumraduate pa kami sa med school. Class of two thousand seven.
Birth year ko po.
Exactly.
Danilo? Emma?
Kaya parang, parang pamilyar ka.
Bukoy!
Oo, oh, yun, si Bukoy.
Oh, kamusta?
Oo, pala.
Ayos lang, kamusta ka?
Oh, okay naman ako. Kayo, kamusta na? Tagal na rin natin hindi nagkita simula nagka-landslide eh. Umuwi na rin kasi kami ng mga anak ko sa Siquijor.
Mabuti naman safe kayo ng pamilya mo.
Kamusta na nga pala yung baby niyo? Siguro malaki na siya, no?
Nako, wala na Bukoy. seventeen years na patay anak namin. Kasama naguhod dito sa landslide.
Huh? Imposible yun. Nakita ko siya nung araw na yun eh.
Hyperactive yung mga reflexes mo. And this indicates na maaaring meron kang injury or damage sa spinal cord mo. Kaya nawala ang muscle function ng legs mo.
Mami, bakit po ba kasi ako na-paralyze?
Hindi ko rin alam, but it looks like nag-act out na naman ang condition mo. You're getting worse.
Ah! Ah!
Kapag lumala yan, puputulin ang paa mo. Pistachio to eh! Stupid na ka ba? May allergy si Mookie sa mga peanuts!
Sa dami ng kinain mo, kung talaga allergic ka sa pistachios, you should have suffered from severe throat tension. I suggest you discuss this incident with her doctor because I don't think she's allergic to pistachios.
Ano ba talagang sakit mo?
I have autoimmune disease daw po eh, and leukemia.
Bakit naman sa dami mong sakit hindi ka dinadala ng mami mo sa ibang doktor?
What for? I'm a doctor.
Pedia mo ko when you were three to four months old, until five years old. I'm telling you, wala kang serious medical condition.
Tama nga si Doc Charles. Na-healthy ako nung bata ko. Wala talaga akong sakit.
Olivia is your mom, right?
Opo.
I remember. She requested for all your medical records. Hindi ko na siya nakita after that day.
How could you just stand there and do nothing? Dapat dinadala na natin si Mookie sa ospital para naman ma-check up siya.
Mas alam ko kung anong kailangan ng anak ko. And I'm never bringing her to the hospital. Mookie, what are... Mookie, I can explain everything.
Tumawag po ako kanina kay Doc Charles. Kaya po, kaya po tinignan ko yung mga records ko. Kasi po ang sabi niya sa akin, wala naman po talaga akong sakit nung bata ako.